Naging abala naman si Liberal Standard Bearer Mar Roxas sa pagre-repack ng relief goods para sa mga biktima ng bagyo. Kasabay nito, muling tinanggi ni Roxas na may kinalaman siya sa paninira umano kay Davao City Mayor Rody Duterte. Umaaksyon si France Noguera.
Sa pagrepack ng relief goods para sa mga apektado ng Bagyong Lando, inilaan nina Mar Roxas at Congresswoman Leni Robredo ang kanilang oras kahapon. Kasama rin nilang nagrepack ang kanilang mga tauhan. Nandun din ang mga anak ni Robredo at may bahay ni Roxas na si Korina.
Minarapat namin ni Leni na suspindihin muna ang kampanya ng iilang araw para makapag-concentrate sa ito, food repacking at iba pang mga gawain ng ating mga volunteers.
Laman ng bawat food packs ang 6 na kilong bigas, 5 sachet ng kape, tig-4 na lata ng sardinas at corned beef na tatagal raw ng 3 araw para sa isang pamilya. Target nilang makakalap ng 10,000 food packs mula sa donasyon na balak simulang ipamahagi ngayong araw sa mga probinsyang naapektuhan ng bagyo.
Hindi namin gustong makaabala, no, sa mga relief operations. Imbis na salubungin nila kami, mas gusto namin na may panahon sila para tutukan yung mga dapat nilang inaatupag sa mga panahong ito.
Sa gitna nito, muling iginiit ni Roxas na wala siyang kinalaman sa umano'y paninira kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte.
Wala naman nagdusa, wala
Yan ay kahit pa sinabi ni Duterte na galing mismo sa kampo ni Roxas ang isyu na may cancer siya.
Masasabi ko sa iyo, harap-harapan, mata sa mata, na wala akong kinalaman, hindi ako nasa likod, at hinding-hindi ko iniutos or kinukonsinti itong gawain ito.
Parehong namatay sa kanser ang ama ni Roxas at kapatid kaya di raw niya kayang gamitin ito para manira. Naniniwala naman ang kampo nina Senadora Grace Poe na ang paninira ni Roxas ang dahilan kung bakit umatras si Duterte sa 2016 presidential race. Ganito rin ang pangamba ng kapatid ni Senador Bongbong Marcos na tatakbong vice-presidente. Ayon pa kay Ilocos Norte Governor Imee Marcos, baka ang katiket na ng kapatid na si Senadora Miriam Santiago ang isunod nila Roxas. Nitong weekend naman, natsyempohan ng News 5 si Duterte sa isang mall sa Makati. At nang matanong tungkol sa posibleng pag-substitute niya sa kapartidong si Martin Diño na naghain ng kandidatura sa pagkapresidente, ang sagot ng alkalde,
Sir, walang substitute? Kasi I believe yung isa niyo pong kapartido.
You are talking about December?
Yeah.
Yeah, that's the window. That's what you're talking about.
Yeah. Yeah. So, sir, so will you go for it?
That I might still go for it. Well, I said I leave it to God. Wala, ayaw ninyo magtanggap ng sagot eh. If I say ayaw, magalit man. So,
Umaaksyon, France Noguera, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.